Na may kasamang sigawan para sa ating birthday celebrant. Teka lang, hindi naman pwedeng tabingi ang eroplano pag lumilipad. Ano po? Hindi pwedeng malakas lang yung kanan. Kaya testingin naman natin ang ating mga mamis dito sa kaliwa. Yan, testingin muna natin sila. Dito po sa parteng kaliwa, pahingi naman po ako ng isang malakas na palakpakan na may kasamang sigawan. Ah, ah, laban ah. Tanda na. Yan po. Konting hint lang uli. Kanina pa ako sa palaro eh, bago natin simulan to. Kung mapapansin niyo po, birthday balls ay may corresponding numbers. Ano po? May mga corresponding numbers po tayo. Yung mga numbers po na yan ay pagkatiwalaan niyong mabuti. Dahil yung pong number na yan ay may idudulot na maganda sa buhay niyo ngayong araw. Ano po? Nandito sa papel ang idudulot niyan, pero yan po ay mamaya na. Huwag na nating patagalin to. At, teka lang, may pumapasok pa. Ayan, magandang hapon po. Okay, huwag na nating patagalin to. May I have the pleasure to introduce to you our birthday celebrant. Teka lang, magta-transform lang po ako ha. Upo lang ako saglit. Kasi napag-alaman ko po na ang birthday celebrant po pala natin ay mahilig manood ng U F C. Sino po ang may alam ng U F C? Hindi po ito banana ketchup ha. U F C, yung nagsusuntukan po, yung nagpapatayan sa loob ng ring. Meron po bang nakaka... Yung boxing na may kasamang sipa. Alam niyo po yun? Para pong wrestling. Para pong wrestling. Napag-alaman ko po na ang ating birthday celebrant ay mahilig manood nun. Ngayon po, sabi ko, sabi po sa akin, kung pwede daw po na i-introduce sa ganyong paraan ang ating birthday celebrant. Ngayon, wait lang po, magta-transform lang po ako bilang si Bruce Buffer. Ano po? Wait lang po ha. Okay, ready na po ba tayo? Okay. And now, this is the moment you've all been waiting for. For those in attendance and U F C fans watching around the world, live from the Sultan Kalinga Compound in Lumingon, Tiaong, Quezon, it's time! One round of U F C Middleweight Championship of the World. Introducing first and last, fighting out of the blue corner, a mixed martial art artist holding a professional record of eleven native chicken kills, one big loss, and three English chicken draws. He stands at five foot three inches tall, weighing in at one hundred sixty-three pounds. Fighting out of Lumingon, Tiaong, Quezon, presenting one of the pride of Karingal Compound, a three-year former barangay captain and a ten-year former barangay kagawad of Barangay Lumingon.
Hometown Quezon, Magdaleno, the babyface assassin, Lino Caringal! Now, muli, Magdaleno, the babyface assassin, Lino Caringal! Oh, tsaka boxing muna. Ah, tama. Yan. Sige po, pasok po tayo. Hinaan natin ng konti. Ako may tanong. Yan. Talaga namang kitang-kita naman po natin. Ano po? Sa tindigan, sa pormahan, sa sapatos, sa itsura, hindi mapagkakaila, baby face. Sino pong naniniwala na baby face ang ating birthday celebrant? Yan. Siyempre, pag pumasok si birthday celebrant, ay hingaan naman natin siya ng message or welcoming message para sa ating mga bisita. Ano po? Muli, palakpakan po natin si Cap Lino. Ano po?
Una po sa lahat, maraming salamat sa ating Panginoon. Ating mga bisita, kung saan saan po po nanggaling. May taga San Mateo, may taga Maynila, may taga Cavite, at saka may taga Lipa. Saka kung mga taga, taga sa mga taga rito, sa lahat po ng aking mga kamag-anak, pinsan. Unang-una po sa lahat, sa akin pong mga kapatid. Hindi ako tiyak, ano kaya? At sa akin pong, at higit po sa lahat, lahat po ng mga nakatulong ko dito, mga kamag-anak, mga kapatid. At ang higit po sa lahat, ay di sa akin po mga anak, na hindi talaga ako iyak, na nagbigay lakas ng loob sa akin para ako'y makapaghanda ng ganito. Ah, kaya sa lahat po ng sa lahat po ng naririto, ako po yung humihingi ng pasensya sa inyo dahil hindi ko po kayo lahat mabigyan ng sobre. Pero huwag po kayo mag-alala, bukas pa po ang Puregold. Pwede pa po kayo magpabalot at makabo. Kaya maraming maraming salamat po mga kamag-anak, taga Pasig, taga Cavite. Ah, uh, pamaya ko po ipapakilala sa inyo mga aking mga anak na bago pagdating. Ano po, bago dating. Di po, maraming salamat po. At sana po ako'y magpapasalamat, nakarating po kayo ng matiwasay at makauwi po kayo ng mas maayos. Salamat po. Magandang hapon.
Ayan, muli palakpakan natin, Mister Lino Caringal. Siyempre, uupo siya sa kanyang high chair. Upo po ang ating birthday celebrant sa kanyang high chair.